Hello po! Good evening sa inyong lahat. Magluluto tayo ng sinigang na isda at hipon. So, yan. Maglalagay tayong kaunting luya, pangtanggal ng uh, lansa. So, ilagay ko na yung ating mga gulay. Ayan. Ay ang ating kamatis, luya pala at sibuyas. Ito'y lutong bahay lang po. At ilagay ko na yung aking isda na hasa-hasa na natira. At samahan ko na rin siya ng hipon. Ayan. Pang isang tao lang po yan. At ilagay ko na rin yung aking gulay na talong at okra. Sama-sama na siya. Ayan. Lutong bahay. At lagyan ko na rin siya ng asin at paminta. So, ayan. At lagyan ko na rin ng, iubos ko na itong magic sarap na kaunti. Yung magic sarap ko po, tatlong beses ko pinipili. Kunting-kunti lang. So, takpan po natin siya para <clears throat> maluto. So, yan, buksan natin. Woo! Ito na. Ayan. Lagyan ko siya ng ano, ng patis. <clears throat> Ayan. Ilagay ko na yung talbos ng kamote. Madali lang to. Lahat. Ah, di ba may sabaw na?
<clears throat> So, ang um, ipapangsigang ko po ay um, sinigang sampalok. Ayan. So, lalagyan ko na po siya, pero siguraduhin ko na ang ano ang ating gulay ay luto na para hindi siya manigas. Yan, para hindi manigas ang ating gulay. Kasi pag hindi pa luto, yan ang dahilan na matigas yung ating gulay na leaves. Yan. Check natin ang ating ano. Kulang pa. Konti lang ako pag naglagay ng sinigang kasi meron akong hyperacidity. Ayan. Ay, luto na. Ready to serve na siya. Wow. So, ito na yung ating mga kangkong. Tsaka yung ating uh, yan, isang pirasong hasa-hasa lang. Tsaka ano, isa lang naman akong kakain. So, para kung gusto niyo kung ano, ayan, mayaman sa sabaw. <laughs> Ayan, timplahin po natin. Wow, sarap. Sarap ng sinigang. Sampalok. Ayan. So, dagdagan ko po siya ng magic sarap. Ito ang ating magic sarap. Sino ba yung nagbubuhos ng ano, bitchin? Sus Maria Kabisot. Hindi na ako gumagamit ng mga ganun. Yan. Magic sarap, konti lang yan. O yan, tama na. Yan, ready to serve na po siya. Yan. Yummy, yummy. Para sa ating sinabawan sa maulan na panahon ngayon at may bagyo. Wow, insakto ang timpla. So, hanguin na po natin at ilagay sa ating serving bowl. Yan, sarap po. So, ayan na po ang ating Sinabawa, sinigang na hasa-hasa with shrimp or hipon. Yan. Masarap na sabaw, sinigang sa araw ng maulan kasi bagyo ngayon eh, <laughs> may bagyo. Ayan, higop po tayo ng sabaw. Siyempre, sa weekend po tayo nagkakaroon ng time para makapagluto. So, thank you so much po sa pagsama nyo sa akin sa sa aking premiere for tonight. Thank you so much. This is Lory Tornea Vlog ay nagluto ng sinigang na hasa-hasa with hipon. Ayan. Thank you and big love shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagdalo nyo sa aking premiere at mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Kain na po tayo. Thank you so much and good evening. Bye!